Isinasagawa ang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng sunog, na mahalaga upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Ang mga biktima ng trahedya ay nag-iwan ng malalim na kalungkutan sa kanilang mga pamilya at komunidad, na nag-udyok sa mga tao na magkaisa sa pagtulong. Naganap ang sunog sa Barangay Pulang Lupa uno. Nagsimula ito ng alas isa oras tatlumpu minuto ng umaga, na nagdulot ng matinding takot sa mga residente sa lugar. Kabilang sa mga biktima ang isang tatlumpu't walo taong gulang na lalaki, kanyang tatlumpu't lima taong gulang na asawa, at dalawang anak na babae, labimpito at tatlo taong gulang. Natagpuan ang ama malapit sa kusina habang ang ina at anak ay natutulog sa mezzanine. Dahil sa makitid na ali, nahirapan ang mga bumbero na apulahin ang sunog. Apat na fire trucks ang tumugon at naapula ang apoy sa unang alarm. Tinatayang E A E anim na daan libo ang halaga ng pinsala dulot ng sunog. Maraming residente ang nagtipon-tipon sa paligid upang masaksihan ang sunog, na nagdulot ng karagdagang hirap sa mga bumbero. Isang bata mula sa Dasmariñas, Cavite ang namatay dahil sa labis na pang-abuso ng live-in partner ng kanyang ina, na nagbigay diin sa pangangailangan ng proteksyon para sa mga bata. Isang lalaki ang namatay matapos siyang saksakin sa Barangay Tuliao sa Sta. Barbara, Pangasinan, na nag-udyok ng mga tanong tungkol sa kaligtasan sa mga pampublikong lugar. Nagbigay ang COMELEC ng show cause order laban sa isang gobernador dahil sa mga pahayag na nagdudulot ng diskriminasyon, na nagpapakita ng mga isyu ng patas na pangangampanya at gender equality sa politika. Dapat ay nakarehistro ang mga botante alinsunod sa Republic Act walong libo isang daan at walumpu't siyam, kung saan ang kinakailangan ay pagiging mamamayan at pagkamatur sa panahon ng halalan. May mga individual na diskwalipikado na hindi pinapayagang bumoto, kabilang dito ang mga nahatulan ng pagkakulong o may mga kasong laban sa pambansang seguridad. Nasa higit sa animnapu't lima punto walo milyon ang nakarehistrong botante sa halalan noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ngunit higit sa isa zero milyon ang hindi bumoto, na nagpapakita ng turnout na hindi lumagpas sa siyamnapu porsyento mula noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa. Sang-ayon ang mga biktima sa rider na sakupin ang lahat ng gastos kaugnay ng kanilang paggamot, na nagbigay daan upang maiwasan ang legal na laban. Nag-update si Kris tungkol sa kanyang kalusugan at nagpasalamat sa mga tao na patuloy na nagbibigay sa kanya ng pagkain. Tumaas ang kanyang timbang sa walumpu't walo L B S, na itinuturing na malaking tagumpay. May isinasag kinumpirma ni Senate President Francis Escudero ang pagdalo ng ilang opisyal ng gobyerno sa susunod na sesyon ng Senado na kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Inaasahang ilalahad ang mga detalye sa pagdinig. Samantala, nagkaroon ng pagtaas ng mga pangalan na may kaugnayan sa confidential funds ni Pangalawang Pangulo, Sara Duterte. Ito ay nagbigay diin sa mga alalahanin ukol sa mga disbursement na hindi matukoy ng Philippine Statistics Authority. May mga tiyak na opisyal ng gobyerno na inaasahang dadalo sa pagdinig ng Senado tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ang pagdalo ng mga opisyal ay mahalaga upang linawin ang mga isyu mula sa naunang pagdinig.
Gayun din, may mga alingawngaw na ang hindi pagdalo ni E. Duterte ay maaring magpahiwatig na siya ay may itinatagong lihim. Ang mga akusasyon laban sa kanya ay dapat harapin ng personal. Bilang karagdagan, ang mga artikulo ng impeachment na isinampa laban kay E. Duterte ay may kinalaman sa mga irregularidad sa paggamit ng pondo, kabilang ang mga isyu sa mga confidential funds ng kanyang opisina. Sa ibang balita, nagpakita ang National Security Council ng pag-alala ukol sa pag-aresto ng tatlong Pilipino sa Sina na inakusahan ng pag-espiya, na itinuturing na posibleng retaliatory action ng Sina. Ang C E Thunder Exercise ay may mga bagong tampok, kabilang ang paglahok ng mga internasyonal na tagamasid mula sa Royal Malaysian Air Force at iba pang mga alyadong bansa. Isang makasaysayang pagkakataon ito para sa mga puwersang panghimpapawid. Layunin ng pagsasanay na mapabuti ang mga kakayahan ng mga puwersang panghimpapawid at tiyakin ang kahusayan ng operasyon sa himpapawid sa ilalim ng magkasanib na pagsasanay. Mahalaga ito sa pagpapalakas ng mga estratehiya sa seguridad. Sa kasalukuyan, may pitong daan at dalawamput siyam na tauhan ang kalahok sa pagsasanay at tatagal ito hanggang Abril labing walo. Ang muling paglahok ng A limampu fighter jets ng Philippine Air Force ay isang mahalagang balita para sa kanilang operasyon. Sa ibang usapin, ang L T R B ay nagbigay ng mga bagong prangkisa para sa mga pampasaherong bus na tutungo sa mga lalawigan upang mapadali ang biyahe ng mga pasahero. Bilang tugon, ang M M E A ay magpapatupad ng mga estratehiya sa pamamahala ng trapiko upang mabawasan ang pagsisikip sa EDSA habang isinasagawa ang mga rehabilitasyon. Kasabay nito, ang Department of Transportation ay nagmamasid sa lahat ng operasyon ng transportasyon upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng mga pasahero habang nagaganap ang mga pagbabago. Samantala, ang mga smuggled electronic cigarettes ay walang wastong dokumento at nagdadala ng panganib sa kalusugan, lalo na sa mga bata. Isang seryosong isyu ito na dapat tugunan ng gobyerno. Ang pagkawasak ng mga smuggled e-vapes ay naglalayong protektahan ang mga kabataan mula sa maling impormasyon at panganib ng mga produktong ito. Nilalayon ng gobyerno ang mas ligtas na kapaligiran para sa mga mamamayan. Halos tatlo milyong piraso ng smuggled e-vapes na nagkakahalaga ng E A E tatlo punto dalawa anim bilyon ang nakumpiska sa mga operasyon ng Bureau of Customs. Ito ay bahagi ng mga hakbang upang sugpuin ang iligal na kalakalan. Sa konteksto ng halalan, ang mga staging hub ay nagsisilbing pansamantalang imbakan ng mga kagamitan bago ito ipamahagi sa mga opisina ng election officers. Mahalaga ang mga ito para sa maayos na pagsasagawa ng halalan. Pinayuhan ng COMELEC ang publiko na laging suriin ang impormasyon upang maiwasan ang kalituhan at maling balita. Isang hakbang ito para sa transparency at seguridad. Kasabay ng halalan, may mga ulat tungkol sa mga iligal na aktibidad ng ilang pulis sa Las Piñas. Ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng accountability sa mga autoridad.
Tinalakay ni Unabia na ang pag-aalaga ay dapat lamang para sa magagandang kababaihan, na nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko. Itinuturing ang kanyang pahayag na sexist at hindi na ayon sa mga prinsipyo ng pagkakapantay-pantay. Ang pahayag ni Unabia ay kinondena, hindi lamang ng mga kababaihan, kundi pati na rin ng mga Muslim religious groups na nagtatanggol sa dignidad ng mga kababaihan. Nagbigay din ito sa pangangailangan ng mas malawak na edukasyon tungkol sa gender sensitivity. Sinabi ng COMELEC na binigyan si Unabia ng tatlong araw upang ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat kasuhan ng election offense. Ang hindi pagsagot sa takdang panahon ay maaring humantong sa formal na kaso laban sa kanya. Huling balita, ang B C E ay nagtatayo ng mga information desks at vacation lanes sa mga pangunahing pasukan ng lungsod upang mas maging maayos ang daloy ng trapiko. Ito ay upang maiwasan ang pagkakaipit sa gridlock. Bilang karagdagan, magbibigay ang B C E ng mga leaflets na naglalaman ng mga mapa at listahan ng mga kainan para sa mga bisita sa Baguio. Layunin nito na tulungan ang mga turista sa kanilang pagbisita. Papalakasin din ang social media advisories upang magbigay ng real-time na impormasyon tungkol sa kondisyon ng trapiko. Mahalaga ito upang mapanatili ang kaalaman ng publiko habang naglalakbay.